Good afternoon po sa ating lahat mga ka three R's. Ngayon po may nagtanong sa ating page. Yan po, nag-comment siya. Basahin niyo po sa taas. Tanong ko lang idol, paano malalaman kung naglalandi na ang isang kambing? So yan po. Shout out sa'yo, Sir Eugene Jacintos Guabes. Yan po, napakagandang katanungan po yan sa ating mga bago pala nag-aalaga ng kambing. Siyempre, paano po natin maparami o ma ang, mapakastahan ng ating mga kambing kung di natin ito malalaman kung naglalandi? So yan po. So ang una po na senyales ng ano, uh, paglalandi ng kambing. Yan, kung makikita nyo sa ari ng kambing, yan. Tingnan po natin dito sa ating kambing dito, ating model. Yan. Yan po, tingnan po natin yan. Yan. So ang una pong senyales ay kung makita nyo po ang ari ay kung mamaga-maga na. Yan, panaga, mamaga-maga na yung ari, pagang-paga, saka kung mamula-mula na. So yan po. So dito, oh. So dito yung ari ng kambing natin ay ano pa, talagang natural pa. So hindi po po yan naglalandi. Yan, kapag yan, nakita nyo yung senyales na yan na mamaga-maga, mamula-mula. At may pangalawa po, pag may nakita kayo dyan na ano, na likido, likidong kulay puti o colorless liquid man lang na malapot-lapot, yan po yung mucus discharge ng kambing kapag naglalandi. So pangatlo po, mga ka three R's, ang senyales ng paglalandi ng kambing ay kung makita nyo po yung ano, yung buntot niya, wagayway ng wagayway. Yan, ganyan ng ganyan. Yan po ay naglalandi na. Then kapag ano po mga three R's, kapag sampa ng sampa, kapag po sinampa, sampahan ng ano, nagsampa, sampahan ng kambing sa mga kanyang mga kapwa kambing, yan po, maaraw lang dito banda. Yan, dito nga tayo. Yan. Pag nagsampan-sampahan po sila, itong doon na to, sinampahan niya yung kanyang kapwa kambing, yan po ay naglalandi na. So, sunod po na senyales na paglalandi ay kapag ihi ng ihi. Yan po, parang nababalisaw-saw po ang kambing mga three hours. Kapag yan ay ihi ng ihi, yan. Yan, katulad niyan, kapag nagaganyan po ang buntot. Pero yan po ang kambing natin na yan ay buntis na po yan mga three hours. So, pag nagawagay-wagay po ang buntot ng kambing, ay senyales po yan ng paglalandi ng kambing. Then, ihi ng ihi po, yun yung kanina. Then, pag nag-standing heat po, mga three hours, yan. Ano ba yung standing heat? So, yung standing heat po, mga three hours ay ganito. Kapag ang kambing po natin ay, yan po, sinubukan natin dito. Yan, pat, sampahan, patungan, ay hindi po gumagalaw. Ibig sabihin po, yan, naglalandi po ang ating kambing. Yun po ang standing heat, mga three hours. Alright, so may nalimutan pa ba tayo? Pag, pag maingay po, pag maingay, ingay ng ingay, yung maingay na pasigaw, na paiyak.
Yun po. Yun po ang mga senyales ng ano, naglalanding kambing mga ka three R's. Okay. Sana po may natutunan kayo sa ating mga tips sa pagkakambing. Happy goat farming po sa ating lahat. Like, share, and follow for more.